Okay, guys, magandang araw po sa inyong lahat. Sa ngayon ay umpisahan na natin guys yung ano, buhay probinsya dito sa amin. Tayo ay galing na po ng abroad at hindi man tayo pinalad ngayon, ay susubukan natin dito sa ating probinsya kung ano po yung magandang resulta para sa ating pag-aalaga ng hayop. Ayan, puntahan natin guys yung ano, yung babuyan namin, munting babuyan. Okay, tara guys. Okay. Dito po banda yung ano guys, yung munting kulungan ng baboy. Ayan, makikita natin guys kung ilang piraso po yung baboy ni Mrs. Ayan si Mrs. Ito po yung kanyang ano, kulungan ng baboy.
Nauso.
Napakaliit guys, pero lima po yung nakalagay dyan. Medyo mausok.
Nauso. Dito.
Tulungan daw natin siya. Yan.
At kay kay.
Kay Kai. Guys, ang buhay probinsya, ang walis tingting, gaganyan na lang guys. Oh. Kaya nagtsatsagaan ni Mrs. Wala pang nawasa, kaya magbomba sa poso. Timba-timba muna guys yung ano, yung tubig. Usok kasi sinunog nila yung ano, basurahan. Napay.
Sapay dano mangarod.
Salin-salin natin ito guys para ay, lahat na daw.
Amin ito ata.
Medyo malakas-lakas din kasi ito eh. Kasi may lahing ano ito eh. Nya jay.
Tabo.
Katawa pa eh. Oh, shout out mga kailokanuhan dyan, mga kababayan natin.
Ayan, silipin natin guys yung kanyang baboy. Nanganda kitan?
Pangal daw to, anan na na. Usan da na eh. Ludludak pa ya.
Ayan guys, napakasipag itong ano, nag-aalaga ng baboy.
Oo.
Silipin natin yung baboy niya kasi ano,
Mahit ano eh. With shower pa ya nga ako.
maliliit pa guys. Ayan.
Oo.
Lima po yung nandito. Ayan, mas maliit po itong dalawa. Hindi pa kumain.
Magkakabsa da ka.
Ito muna yung naunang kumain. Ayan, ganyan lang po yung ano, kulungan ng baboy dito sa probinsya. Pag hollow block kasi at hyper yung alagaan mo, mainit guys. Kaya mas mainam daw po itong ano, yung kawayan
<sighs> Nyamutan, tagsubdas siya.
para malamig. Ayan, ganyan lang po yung ano, probinsyang probinsya kasi ito guys. Ganyan lang oh. Yan, mga kakahuyan yan. Yan, yan, bakanting lote po yan.
Tabo ka ron. Yawa mo tatabo. Eh, ludluda dagiti duwa nga baboy.
Ayan po sila guys. Ano nga bulan na ito yan?
2 months na no 3.
2 months na daw ito. Medyo matumal silang ano,
Maliit sila. Lumaki.
mabagal silang lumaki kasi nasaktan po itong mga ito dahil yung may sakit po ng baboy. At buti na agapan kunti yung ano, kasi nakaraang buwan namatayan na naman po kami ng baboy. Kaya ito muntik na naman, pero sabi nila ano, bumili ng ano, ng asawa ko ng gamot, saka
Suka. Suka, binanyusak ti suka, latao.
hinugasan niya ng ano, nilamusan ng suka. Yan pala yung sekreto ng ano, parang tao din pagka tinamaan ng COVID. Ayan, malinis na. Oh. Walang ano guys, walang nawasa. Kaya nalugi tayo guys sa ano eh. Mga nakaraang pag-aalaga ng baboy. Kaya sa bago, umpisa pa lang po ito at kung papalarin ay magkakaroon din ng nawasa. Ayan, ito naman po yung kanyang ano, alagaan ng pato. Ayan, ganyan lang po yung buhay dito guys. Pag tayo ay nakauwi na ng Pilipinas, kailangan mayroon po tayong mga alagang ano, manok, tsaka mga pato. Ayan.
Kakaunti na po sila guys dahil binenta daw yung ano kasi napakahirap daw po yung ipapakain. Matakaw sila. Ayan, meron pang manok dito. Ayan, meron pa mga maliliit dito. Ayan, oh. Doon pa yung isang inahin.
Kakatayin.
Mahirap po yung ano, wala pong maipakain kaya ayan, kakatay si Mrs. ng ano, isang piraso. Ayan guys, hanggang dito na lang muna guys ang ating pagkuha ng video dahil unang pasilip lang po yung aking pinagkakabalahan. Sa ngayon nandito po ako sa Pilipinas. Yan, meron pa po at sa susunod na video puntahan natin yung ano na mga binili kong ano kambing dahil kailangan pong may alaga na tayong ano alagaan na hayop para pag dumami o lumaki ay meron po tayong ano pangtawid gutom kumbaga, may maibebenta. Ayan, maraming salamat guys sa inyong panonood at abala sa oras. Ayan, maraming salamat guys. Hanggang dito na lang.